Well guys, nagbabalik dito sa Pet Simulator X dito sa Roblox mga idol. So magandang balita mga idol. So binigyan tayo ng fifty billion gems ni Sir Archie Gaming. So hindi lang fifty billion gems. So mayroon tayong huge na binigay sa atin ni Sir Archie. One huge. So ngayon titingnan natin kung anong huge ang binigay sa atin ni Sir Archie. Kaya mga idol, pupunta tayo ngayon sa Pet Simulator X para makita natin kung anong huge ang binigay sa atin ni Sir Archie Gaming. Let's go! So ngayon mga idol, nandito tayo sa Pet Simulator X. So ngayon na uh, binigyan tayo ng uh, huge at fifty billion gems ni uh, Archie Gaming. So magandang balita to mga idol. So yung binigay sa atin ni Idol Archie Gaming, so pamimigay din natin yan. Siyempre, aaniman natin yan yung mga ganyan. Siyempre, i-share natin yan at papag-giveaway natin itong bigay sa atin ni Archie Gaming. So ngayon, pupuntahan natin yung mail at titingnan natin yung uh, bigay sa atin ni Sir Archie Gaming dito sa Pet Simulator X sa Roblox. Let's go mga idol! Punta tayo ngayon sa mail. So ito yung mail. So nandito tayo sa tech. At pupunta tayo dito sa mail. So ito no. Dumadugundong, dung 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 dung. Ano kaya ang binigay sa atin na huge? At makikita natin ngayon kung ano yung binigay sa atin ni Idol Archie Gaming. So maraming salamat pala kay Archie Gaming ha. So binigyan tayo ng huge. Thank you Idol. So yan, try natin gift. Let's G. Unti-unti natin. So I can have one billion gem please. I want. So kuya, uh, na, na-trek ako, sana mabigyan. So ya, penge po gem. T Y po. Nag-subscribe po ako sa iyo, Idol. Please five billion or three billion gems. D B R Genesis, sama, sana mabigyan. Idol, nakasub ako sa Y T mo. Salamat, Idol. Eto! Eto! Eto yung binigay sa atin ni Sir Archie Gaming. So, yan oh. Happy streaming, sabi ni Idol sa atin. So, eto yung uh, fifty billion gems at huge. So, ano pa? I-claim natin to mga idol. Itong binigay sa atin ni Sir Archie Gaming. So, napakagandang balita to para sa atin. Akalain mo binigyan tayo ni Sir Archie. So, hindi ko to napansin ha. So, nakita ko lang sa comment na may binigay sa atin si Sir Archie Gaming. Yan mga idol, sa mga hindi pa nakakapalo kay Sir Archie, please support Archie Gaming mga idol. Ayan! Archie Gaming ang malakas! Si Archie Gaming lang ang sakalam.
Claim na natin. Claim natin. Mm, yes sir! Nice one! So ngayon, meron na tayong fifty billion gems at huge. So tingnan natin yung huge, huge hacked cats. Wow! Yes sir! Wow, ang gandang huge to. Oh. Napakagandang huge. Salamat Sir Archie. Sir Archie Gaming. Maraming salamat po. Ako po ay taos puso nagpapasalamat sa iyo, idol, na binigyan mo ko ng huge na to. Yan oh, ang ganda oh. Napakagandang huge. Galing. Oh, may signature pa oh. May signature pa ni Idol oh, Archie Gaming. Yan oh, exclusive. Ganda. Napakaganda ng uh, ano ba to? Huge Hacked Cat. Yan po yung binigay sa atin ni Sir Archie. Maraming salamat, Idol. Thank you po sa mga idol natin dyan. So, yan po mga idol. Itong uh, use na to at gems na binigay sa atin ni Sir Archie. So, papag-giveaway natin yan sa next live natin dito sa Pet Simulator X. So, maraming salamat po. Sana ay mag-enjoy kayo sa video na to. At huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating Y T channel. Maraming salamat po, Sir Archie. God bless po mga idol. God bless, Sir Archie. Bye!